Wow, ang sisipag naman. Fiesta na pala dito sa inyo.
Oo, papunta ka sa bahay.
Yung unang madating ang akatayin.
Aray, ang sakit naman nun. Anong sa'yo?
Kambing.
Ah, thank you.
Pero tayo, buhay pa.
Balik na, kaya na kami.
Galing pa talaga akong bayan.
Fiesta talaga sa kanila. Saan ka galing?
Bayan.
Di ka man lang nagpasalubong eh.
Malay ko baga nandito kayo.
A few moments later.
Salve!
No, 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 no.
Ang laki ng plastic! Ang luksong sako. Sack race. Malaki pa sa iyo yung plastic eh.